Pagiging mabuting tao. Siguro mag-agree kayo sa akin na pinalaki kayo ng magulang nyo o ng kapatid nyo para maging mabuting tao. Dito sa amin, ang ibig sabihin ng mabuti ay ang pagiging masunurin sa magulang. Pagsasabi ng totoo, pagsisimba, pagiging matagumpay sa eskwela at sa trabaho. Naisip ko na ganito rin ang pananaw ng ibang tao, anuman ang pinagmulan nila. Sa katunayan, binanggit ni Apostol Pablo sa Filipos 3 ang paniniwala sa kanilang kultura tungkol sa pagiging mabuti. Sumusunod si Apostol Pablo sa mga seremonya ng kanilang kultura at sa relihiyon ng mga Hudyo. Dahil dito, maituturing siyang mabuting tao. Alam niya na mabuti ang pagiging mabuti, pero ang pagsunod sa nais ng Diyos ang mas higit sa pagiging mabuti. Sinasabi ni Apostol Pablo sa talatang 7-8, "Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuring kong basura, makamtan ko lamang si Kristo." Sinasabi niya dito na dapat nating kilalanin si Jesus kung gusto natin siyang malugod at magawa ang nais niya. Itinuring ni Apostol Pablo na basura lamang sarili niyang kabutihan kung ikukumpara sa pagkakakilala niya sa Panginoong Jesus. Tayo ay mabuti kung mabibigyang lugod natin ang Diyos at kung sa Kanya lamang natin ilalagak ang ating pananampalataya sa halip na sa sarili nating kabutihan. Tandaan na tayo ay mabuti kung mabibigyang lugod natin ang Diyos. Kung nagustuhan niyo po ang ganitong klase ng video, like and subscribe dito sa Devotional Vlogs channel. Good day and God bless you po.